kung matura ni Inday, oh. Farm worker. Ito yung minarvest namin, oh. Yan. Ayan mga mag-harvest ng farm, oh. Unit. Harvest time. Ang dami ng... Ang lapad, oh. Parang pag may-ari ng kuwan. Pag may-ari, kung kung may-ari ng ganito, mayaman ako init, sa init ng panahon yan ang trabaho ng mga hmm. yan ang mga bawang Hmm. Yan. Nagkakarga na. Yan si Onyan namumulot. ang buhay ng OFW. Ngunit, ang dami naman, ang dami kanya-kanya may ari yan. Pero, pwede sa kabila. oh. tignan nyo. Yun. Harvest time. Kanya-kanya may ari ng farm yan. Ako mga ko at Korea. Ang dami ng... Ang dami ng kuno. Oh. Sa si initang panahon. Yan ang mga Koreano. Nagkakarga. Hmm. Oh. hôm mga, sa... mga kasama ko Vietnam, sao à eh. Ma... mga, mga kasama ko Vietnam Cambodia iba iba lahi service namin every morning every morning mga, co mga co-workers ko puro pagod ito mga edad na mga edad na yan maganda na mga lola paiting pa rin mga yan laban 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 lang sa initan may, may isang lahi ano? Uzbekistan para Tarsirian Tar yung usah Tarsirian. Vietnam Cambodian, Tarsirian. Syrian yan mga katrabaho namin ang hirap kumita ng mga ka-OFW Diyos ko Lord kainitang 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 tapat arga pa sila. Ano pa mo ito nam, no? ng chura na hindi ay mga OFW ang buhay. Ganito lang ang buhay. Ganlan kaya ako yayaman. Ganito lang. Kung okay, i naman iisa lang. Ito ang aming amo, si isa dyan namin. Hmm. Nandun naman si Maingay. Ay, chuk.